Ngayong araw nga pala mga pinsan ay pumunta kami ng San Jose, Occidental Mindoro. At kung gusto nyo nga maranasan na sumakay sa balsa na ganito, ay dito na kayo dumaan sa Paclolo.
At
Bali kung galing nga kayo ng Bulalakaw, ay dito kayo dadaan sa Kambayang papuntang Hinango.
lo
Huwag kayong mag-alala sa dadaanan nyo mga pinsan dahil puro semento na ang dadaanan dito.
huwag
Yun nga lang, pagdating dito sa ilog ay kailangan mo talaga sumakay ng balsa.
yun
fifty pesos lang ang bayad dito mga pinsan at safe naman kayo pag sumakay kayo dito.
fifty
Bali motor lang pala mga pinsan at tricycle ang kayang isakay sa balsa na ito.
balo
Pag galing ka kasing Bulalakaw mga pinsan ay napakabilis lang pag pupunta ka ng San Jose at dito ka dumaan.
pagto
Hindi ka na nga dadaan ng bayan ng Magsaysay mga pinsan at diretso ka na ng San Jose Occidental Mindoro.
hindi halos
Halos thirty minutes lang nga mga pinsan ang biyahe at makakatipid ka nga sa gas pag dito ka dumaan. At kung gusto mo nga pumunta sa Mantangkob River mga pinsan, ay dito ang daan papunta doon.
at
Pwede mo ngang arkilahin ang mga balsa na ito mga pinsan sa halagang seven hundred pesos lamang.
pwede
Buong maghapon na yun mga pinsan at libre na nga ang tour guide nila sa inyo doon.
buong
At kung nagustuhan mo itong video na ito mga pinsan, huwag mo sanang kalimutan na i-follow ako at i-share itong video na ito.
on no.
Napakaganda nga dumaan dito mga pinsan at mapapabilis talaga ang biyahe nyo. Hanggang dito na lang mga pinsan. Salamat sa panunood!